Cooking hipon, idol. Luto tayo ng hipon. Ayan, no? Wow. Sarap ang ating hipon. Ginisa sa ano to, ma'am? Garlic, ano?
Garlic butter.
Butter.
Shrimp.
Wow, garlic butter. Ito, lalaki ng mga hipon, idol. Oh. Garlic butter. Yummy. Yan. Isa natin sa garlic butter, idol. With tahong. So yummy. Ang lalaki sa mga hipon, idol. Lalaki, laki talaga. Super laki. Yan. Kulo mo. Kulo-kulo na, idol. Luto na si Za. Wow, ang sarap nito mga idol. Oh. Kulang pa sa orange. Kulang pa sa pakulo. Ang lalaki pa naman, hipon. Panuli natin. Wow, ayan na. Ito na nga ba? Luto na talaga to eh. Kunting kirat-kirat lang yan. Luto na yan. Yan, idol. So yummy. Panuli. Tantanan! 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 Tan. Ayan na. Taran tan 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 na. Ayan na. Maghukad na tayo mga idol. Uhuy. Wow. Ang lalaki ng mga hipon, idol. Oh. Uhup. Ang lalaki. May tahong pa. Lagyan natin ng tahong. Wow. Saka sauce. Ooh. Ang daming sauce, idol. Oh. Ayan na, luto na. Yan, patyon. Ayan na, idol, yung aming breakfast. Si Commander. Kakain na kami mamaya-maya, idol. Ayan na, aming breakfast. Kanin. Litson manok. May tuna pa nga pa natira, oh. Saka yung hipon. Let's eat, guys. Ayan na, guys, ang aming pagkain ni Commander. Kakain na kami, guys.
Morning.
Okay. Let's eat. Let's eat, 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 eat. Trip na natin. Ewan lang. Ikot-ikot. Tayo, guys. Ang laki ng hipon, guys. So, dito na lang.
Kain. Kain tayo, guys.
Kain, kain. Guys, sarap, sarap pag kinamay. Hindi mo mapigilan talaga. Lalo pag hipon. Sarap magkinamay. What?
Kaya hindi kinamay dahil itong balat, no?
Kaya kainit sa.
Ang laki, guys.
Grabe, naka 8K na naman si Jam gahapon.
Wala akong ginawa dyan pero lasa pa rin, no?
Kasi ano yan eh, may oyster sauce, may butter, may Sprite. Meron tong restaurant na ganito, yung mukbang na ganyan, no? Yung nilalagay lang sa mesa. May Ano, oo, na may alimango.
Sinapinan lang, no? Pinapala pa nga eh.
Oo. <laughs> Ginapala, ginapiko, ginangan. Ito, ganito.
Kain, guys, sarap. Ang hipon, no?
Hmm? Mm. Ang lasa niya, guys. Sarap talaga pag nilagyan ng ano, Sprite. Sprite, butter.
Ito maganda yung hipon, sariwa.
Mm.
Sarap.
Sarap.
Napawaw ka sa sarap, guys.
May isang cute.
May wings. Baliin mo yung wings ko pa.
From the Wings of Love. Ah, suabe. Ang lalaki ng hipon. Ano, malaki pa. Dapat malaki na lang pala tinira mo.
Okay lang yan. Bawasan mo pa yung kanin pa.
Ayoko na. Sulit guys, punong-puno na yung ano ko. Diyan. Hindi na nakain. Pagkano pala, pagkahipon ng ulam, maparami. Marami kinakain. Dito mo na.
Sarap sana magkape guys, kaya lang doon na kami sa office nagkakape eh.
Sa office kami magkakape.
Eh, kasi pag magdoble magkape.
Kaya nakita nyo kung mag-breakfast walang kape. Kasi, kakape sa office. Kung magkape dito, kape na naman doon, doble.
Masarap ng kape mo.
Suabe talaga.
Ami ka lang.
Napakasarap.
Sarap. Yung pag favorite ko talaga, naiiwan ako. Sorry na.
Ano? Ganito?
Mm. Lami.
Okay. Dami. Dami pa rin natira, oh. Hindi naubos. Dito sa manok at ang mga lalaking hipon. Ang lalaki niyan yan. Ha? Yan, maghugas na naman ng plato. Ito na dyan. Tuloy ito yung aking trabaho dito guys. Gawain after kumain. Toothbrush. Ay, toothbrush. Maghugas ng plato. Oras na. Ano naman?
Naubos guys. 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 Sus. Sus. Talaga.
Easy!
Ba't mo tinawanan si Missy, ma? Anong ginawa niya? Anong ginawa niya kabutihan?
Missy! Missy!
Magsapatos ka na.
Magsandal ako? Ayun, ayun luma ang suotin ko.
May naman doon ano.
Ha?
May sapatos ka doon.
Ay, ito na lang mga
Para yan na lang lagi pang biyahe mo. Buhat ka doon. Yan, doon. Tapos na rin. Tapos ako.